May anay. Baka madala sa bahay ang anay. Hmm. Pananghalian po natin na rin pala. Ito na lang. Makatipid sa ano, bigas. Ano po yung ating ano, oh. Kamote, binabad ko po kanina para madali po mag ano, maglinis. Hmm. Yan dito. Ito, ito. Yan. Babad na ito.
Bah, marami rin pala ah.
Dami po ah.
<laughs> Ayan, dahil maanod pa yung malaki.
Hmm. Ha?
Dapat dun sa net bag mo inilagay. Natulo.
Dito no?
Mamaya isalin mo.
Mm.
Mas maganda dun eh, natulo yun, naiiga.
Hmm. Hmm, laki po. Hmm. Hmm.
Huwag ka.
Ganda.
Isasaid mo, walang kulay.
Walang kulay ba?
Ay sa bagay, para pagka inilabon, hugasan na lang ano.
Mm. Tangain namin ah. Pwede pa kaya loob nito?
Mm. Masarap yan, minumulido yung ganyan.
Ito, mulido.
May mga, mm.
May alangan ano.
Nilalagyan kasi yun ng ano eh. Anong tawag doon?
Ito po ay kulay orange oh. Ah, ganda pala itong variety. Bakit tilob sa akin? Hindi.
Hindi ko lang alam. Nilalagyan ng ano, tsaka ng vanilla.
Alangan. Mm. Baka papa-spray po natin yung ano doon, kaingin. Yung itaas ay walang...
Akala ko yung itaas tinamanan yun.
Oo, meron din. Kaya lang yung pababa.
Hmm. Mas maganda yung lupa sa pababa.
Ito, ito ang ating itatanim po. Maganda rin ito. Oh.
Damihan mo puno.
Yung orange ano.
Dikit-dikit na nga naman.
Mm-hmm. Ang ganda po.
Parang ang kailangan ng kamote na yun ay para lumamay sa puno, ibabaligtad mo ang ano.
Ano? Katawan.
Hmm. Para hindi siya dire-diretso ang gapang.
Pagka naka isang di pa, tabon uli.
Babaliktad. Mm.
Mm. Halagain ano.
Mm. Ito yung igba.
Yan.
<laughs> Bakit yung iba'y makinis? Iba yata ang pinag-igba mo.
Nasa variety yan.
Orange yung isa ano.
Mm.
Laman.
Nakatapos na po tayo. Ito na po ating pananghalian mga FarmVin. Prito na saging at prito na kamote. Malaking tipid po kapag nasa probinsya yung ganitong pagkain. Para panlaga.
Ah, eh ba't nasa ibabaw ang maliit?
Bakit ba?
Ay, ilalim.
Ipiprito yung mga lalaki ah.
Masarap yung ano mo lido kasama na yung balat.
Ito po. Pamprito yung ganito. Ito.
Kamote cue. Kahit prito lang may asin, sarap.
Oh.
Sausaw sa uh, Mang Tomas o kaya ketchup.
Ito, sarap.
Parang french fries, ano.
Kalahating sako bag po. Red bag. Ay, puno pala. Hmm. Iya. Tapos itong saging. Tara. Ara po ating babalatan. Nakalutang mo ay. Pag po pala nakalabas ang ganitong kamote, hindi na pwede. Kulay orange po. Maganda pala yung variety na yun. Kaya lang, hindi makinis po ba ang ano niya? Balat?
Pag pala daddy biglang
Ano yun?
naputol yung halimbawa yung tulay ay doon sa may ano, napulot. Wala pang madadaanan ay.
Bakit mo puputol?
Hindi, mat- matanda na yun.
Hindi.
Mga edad na yung tulay na yun.
Ba't mo naisipan naman maputol yun?
Hindi, iniisip ko lang, wala pang ibang daan doon sa kabila na pwedeng lusutan.
Madaling paraan yun. Marami na ngayon mga bakal na pwedeng ano.
Mabilis nang gawain.
Hmm. Pansamantala.
Hindi lang makakatawid, di mabigat. Pero yung mga tricycle eh.
Mm.
Hmm. Ito po yung isang variety natin. Makinis po. Maprito na po tayo. Lagyan po natin ng konting asin para may lasa po. Ito na po yung ating kamote mga FarmVin. Yan o. Nagayat na po natin. Dami po. Balikin po natin. Naluluto na po ang taba. Yari na po ito. Ito na.
Saging naman po mga FarmVin. Ito po yung ating nakuha kanina. Solve na po ang ating pananghalian ito. Nakaluto na po tayo mga FarmVin. Prito na saging, rambutan po. Prito na kamuting bagin. Yan po, sausawan po. Asukal at gatas po. Yan.
Kaya kain po mga FarmVin. Itong ano po. Prito. Si mami po nasa taas po. Nagpapainom po natin mga alaga. Ay nagprito na po kanina ng ano. Nauna pong itong saging po. Hmm. Ito po. Saging. Yeah. Sul po ang pananghalian natin. Ano po? Ito po masarap mga FarmVin. Oh. Hmm. Kamote po. Yan oh. Ito po yung kulay orange. Oh. Ito. Sarap ito. Yan. Si ate, kuya, bunso ito. Kaway ito. Yan. Pananghalian po yan. Ito po. Oh. Sarap. Salamat po sa blessing. Ito na tulo. Hmm. Sarap.
Ang dalawa ko na.
Hmm.
Ang dalawa ko na ko.
Ba? Paborito po ni Bunso ang ano eh. Kamote ano to eh.
Natikman ko na po ko na ko.
Tikman mo na.